Nandito na naman kami sa ilang. Ayan, papunta na naman kami sa ilang. Mangunguha na naman kami ng pagkain ng kambing. Ayan. Sige, araw-araw ganyan ang routine ng buhay ni Ilocanang Pinay. Update ko kayo mamaya guys. Please like and share naman mga kapatid, mga lalabs. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para po updated kayo sa mga bago ko pang videos mga lalabs. Maraming salamat po.
Ayo, 我们 blue，我们 squad，给我一个眼神就会把你带回家。这是我们专场 Harry Time Hot Rock，开始本人突围好让点 star。这辆跑车只有两个座位，除你没其他的人选。影响力性感的古典。开始人别给你误会，你会是全场的焦点，属于我的夏日小姐。I can make your dreams come true, and I wish you could ask we share real love, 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 love.
Nandito na po kami sa aming location kung saan kami mangunguha ng damo. Ayan ang paligid mga lalabs. Di ba ang ganda? Nakaka-relax. Ang ganda lang kasing tignan yung mga tanawin. Ayan yung ano nila, yung, yung pang ginagawa nilang tiyaan nila minsan kapag may nararamdaman sila. Herbal medicine nila yan. Ang dami. Dami talaga. Start na tayo manguha ng damo. Ayan. Ganyan ang ginagawa namin mga lalabs. Lilinisin namin ang buong paligid dito. Tatanggalin namin ng mga damo. Ayan. Ganyan ang ginagawa namin para sa mga para, para pagkain lang ng kambing.
Yeah, yeah, yeah. 来到山上，开始想 me as blue，再靠近一点，girl you will be me too. I feel a little thirsty，请给我倒个 lemonade，不要加冰，alright。把你放在我的心中，拼凑出夏日的星空。You are my true love, baby, drive me crazy, sweetie, honey.
Nandito ang lalo. Ito ang paligid.
Yeah, summer always here, always here. I meet you an expert, expert. Get out of my long heart because only you can catch my mind. Baby girl，别待在家里，Summertime, don't enjoy the party。想和你谈恋爱，不如就趁现在，自己享受着 summertime。因为你我有了性感的summer day，与众不同的女 孩，but you can drive me crazy。
Ayan, umaambon na. Naabutan na kami ng ulan dito.
我不管前方道路是否 很危险，一定能接受考验。
Oh, ayan, oh.
Girl, you my paradise。
Parating ng ulan pero umaambon na po.
Hey yo, with my blue, with my squad，给我一个眼神就会把你带回家。这是我们装上 Harry Time Hot Rod，开着奔浪脱位好让 dance 它。这辆跑车只有两个座位，除你没其他的人选。印象里性感的古典。开始人别给你误会，你会是全场的焦点，属于我的夏日小姐。I can make your dreams come true, and I wish you could ask we share real love, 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 love.
Wala nang ulan. Saglit lang umulan, oh. Ayan, bumaba na naman kami. Ayan guys, nakikita yung mga doon, mga camel yan, oh. Ang dami nila. Mga camel yan, oh. Pinapastol nila yan, pinapakain.
我不在乎前方道路是否很危险，你能接受考验，你是我 paradise。让我迷失我自己，My paradise, my paradise，吸引我的注意力，My paradise, my paradise，制造夏天的回忆，My paradise，无法压制我心意，My baby。
Ayan guys, so padilim na padilim na talaga. Nandito pa kami sa ilang. Ay, naku po.